Ako si Boy.
Shout out.
Darren, kasama ko si Kuya Boy. Ito, nakapagpasibad na ako. Unang sibad. Asa malit yung biwas. No? Alalayan lang natin. Unang sibad pa naman. Hindi natin alam kung anong isda to.
Tangay ko ba iyo?
Ha?
Tangay yung akin.
Hindi ah, isda to ko yun.
Ha?
Isda to. <laughs>
Eh, para dito.
Ha? Isda to ko yun. Hindi na ako nain eh. Ano yung tagtag yan, lang natikman yan.
Mga alas dos. Alas dos.
At alas tres siya makaraan ko yan.
Alas dos ko lang.
Kapit mo ko.
Ha?
Ako.
Wag nga isang pamesa, yun itong huli ko. Ah, boy. Ah, bro, pawak mo kayo inaanak.
Ano, lalaki ako pa yung pabato ko.
Ayan.
Ha?
Yan.
Lalaki ako.
Hindi, may huli to.
Oo nga, eh, tangay mo akin eh.
Ah, dagdag ka. Papunta rito yung silig eh.
Ano, lalaki ako pa yung pabato?
Ah.
Ano?
Labahita pala.
Mabahita. Maliit yung ano dapat.
Yung biwas. Maliit ng sulit eh. Hindi pwedeng kilawin. Ihaw ito, pang-ihaw.
Kailangan tayo uling eh.
Boy, angat ang sa alalayan mo angat kayo boy ah.
Oo.
Ito nakasabid para hindi mag hindi magulo yun sa'yo. Wala ba uling kayo boy?
Ha?
Mag-request ka lang sa inaanak ko, mag-iihaw yan.
May uling ba?
<laughs>
Mamaya yan, itatanggihan ako.
Pag, pag ito yung labahita, iihaw to. Ayan anak.
No.
Tagal na rin din nakakatikim. Kaya lang, wag muna natin planuhin.
Ihaw natin.
Hindi pa naaangat eh. <laughs>
<laughs> Baka tumalon.
ah, ah.
Ay, lalaki ko yung pabato nito.
Dagdagan mo ko boy ng konti. Umaabot dito eh.
Pangalawa ko na.
Shoutout nga pala dyan kay M J. Pero hindi kaya natin. Diyos.
Pero may huli, nararamdaman ko may huli.
Hindi ba yun? Ahurigan.
Maliit nga lang.
Ano, nakaangat yan, Dante?
Ah, oh, tatlo. Basta may maliliit. Nako, pangkilaw ito.
Nako.
Delikado.
Ano, ano, ano siya?
Dalawa. Kagaling naman ito.
Oh.
Parang dalawa.
Dalawa nga.
Ah.
Sabi.
Yun.
Uy, dalawa! Uy!
Ah, release pa ako ah.
Sige, relax ka lang. Inanak ko mo isa. Isa.
Oh?
Oy, Gary, maghanap buhay ka rin. Huwag ka diyang...
Oh? Bakit ganyan ang isda rito?
Yan nga.
Sapi. Sapi.
Oh?
Nga.
Dumarami pa naman to.
Nga.
Hmm.
Pati nga, dati.
Eh, dalawa ako.
Ay, malaki pala.
Hindi, ah, kinukuha mo kasi nalagyan namin.
Eh, hirap na kasi. Pati yung biwas ko, tinatangay mo eh.
<laughs> Nalagyan na, ito, stereo na ako. Ano mo yung floater? Ah, ito.
Oh. Ah.
Bro, itong masarap ano? Ganyan sariwa.
Oo.
Nasa may yung akin dyan.
Kaya, madali lang tayo ayusin kay boy. May mga tanggalan to eh.
Dadala lang ako.
Nangangain kasi lagi.
Kapal yan, yung ganyan kaliliit. Makapal.
Papalit ka. Dante, eh, ano, Gary, hmm? Bakal mo. Yung handline mo.
Ganyan anak, yung biwas pa natin.
Dalawa gamit ko. Nakatambang isa.
Ay, kala ko mag-iihaw.
Iangat mo.
Makakatikim din ng wasabi.
Ah.
Nakakain ka ng inanak, wasabi.
Ayan, banatan natin yan mamaya.
Eh, wala na nga ako nahuli. Sinasabit pa ako rin.
Bah, bahala kayong dalawa dyan oh.
Tikim muna ako ng isang huli lang.
Angat lang, tatlo.
Oo.
Ano ba gagawin akong paing?
Sabi ko,
Ito, ito na to.
sa inaanak pabilog dito. Tamban din yan sa pini yan. Diretso na yan.
Hmm. Dalawa pala.
<laughs> Kaya pala. Hindi kaya natin yan. Hindi daw. Hindi natin dito.
No? Ito po.
Ayun na, kay boy.
Apa?
Alam pala tayo kay boy ihaw.
Ha?
Wala. Wala naman pala. Ang tawag doon.
Sapi.
Ay, makakatikim din ng sweet and sour. Ay, sweet and sour. Ng ano? Ng
Sabi.
wasabi.
Ay, buraw.
Alin? Hmm.
Uy.
Hmm, magulo ka dyan.
Galing nun na, dalawa pa.
Wala yung maliliit eh. Sabi ko, wala yung maliliit. Una-unatan tayo na anak, tsaka na tayo magpapalit.
Inagaw ko isa eh. Hmm, inagaw.
Hmm. Yeah, ang ganda.
Dapat.
Wala may huli si Kuya Boy.